Senator Bongbong Marcos hindi pa rin sumusuko kahit tapos na ang proklamasyon kay Duterte at Robredo. Hindi pa rin sumusuko ang kampo ni Senator Bongbong Marcos kahit na iproklama na si Camarines Sur Representative o Vice President-elect Leni Robredo bilang nanalong Vice Presidente sa nakaraang May 9 elections. Ayon kay Abakada Party List Representative Jonathan De La Cruz, campaign advisor ni Marcos, nakakabahala ang halos 4 na milyong undervotes para sa posisyon ng pangalawang Pangulo. Sinabi ni De La Cruz na parang hindi katanggap-tanggap para sa kanila ang katwiran na hindi talaga bumoto o nag-double shade sa balota ang halos 4 na milyong botante.
Imposible po kasi ganito eh. Boboto ka ng presidente, hindi ka boboto ng vice president. Either talagang hindi ka bumoto o pangalawa ay bumoto ka pero hindi nabasa.